Kaliwa't kanang kilos protesta ng iba't ibang militanteng grupong manggagawa ang isinagawa kasabay ng ikasandaan at anim na pung araw ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Kabilang sa mga lumahok ngayong Bonifacio Day Rally ang kilusang Mayo uno, Bukluran ng Manggagawang Pilipino, All Workers Unity at Piston. Ang mga naturang grupo ay nagsimula ng kanilang kilos protesta sa bahagi ng Taft Avenue at Kalaw at saka sinubukang magmarcha patungo ng U S Embassy. Nabigo ang mga aktivista dahil hindi sila pinayagan ng mga tauhan ng Manila Police District na maagang nag-deploy malapit sa Embahada ng Amerika. Pinayagan lamang silang magsagawa ng programa pagkalagpas ng kanto ng Kalaw at Del Pilar Street. Matapos ang kanilang programa sa Kalaw, magtutungo sila kasama ang iba't ibang grupo sa Mendiola para ipagpatuloy ang kanilang programa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.